So ito po yung mga kaganapan ngayon dito sa Sta Cruz, Laguna kasi last minute na po ng pag-shopping o pamamalengke, pag-grocery dahil tayo mga Pilipino ay sasalubungin natin ang bagong taon ng masagana. Kaya yung mga tao ngayon namimili na, ayan, sa palengke, sa grocery, at syempre iba mga pangregalo pa rin. Ayan, yung mga tindera dito sa tabihan ng Romano. Ayan, dito lang po yan sila. At yun pa, syempre number one, traffic. Yun, may mga traffic din. Ayan, syempre, mga pure gold. Ayan. So ayan na, talagang kailangang habaan ng pasensya dahil sobrang traffic po ngayon dito sa Sta Cruz, Laguna. At ngayon ay 11 a.m. Ayan. So mas matraffic ngayon dahil nga mas marami nang gumising para mamalengke. Pero kanina madaling araw hindi pa ganyan ka-traffic. Ayan. At maganda naman ang panahon ngayon dahil hindi po umaambon o umuulan. Medyo mainit. Pinagbigyan. Eto na. So, kitang-kita natin dito guys yung ano mga nagtitinda ng prutas. Ayan, isang hana yan. Ayan, mga palamig. Siyempre, may merienda habang ano, namimili. Ayan, oh, mga parking ng motor, kabilaan yan. Ayan, oh. Ayan, oh. And then, traffic na naman dito kasi siyempre yung palengke at yung grocery dito sa lugar na to. Ayan, yung iba nakapamili na, yung iba hindi pa rin talaga. Kaya traffic. At kailangan salubungin natin ang bagong taon ng masagana. Ayan.
Oh, ito na yung palengke. Ayan, halos kokonti na rin ang namimili. Yung mga ano, magbebenta ngayon, yung mga chicken, karne, baka, siyempre, ng panghanda, isda, yung iba, bangus, relleno. Ayan, and then yung mga kakanin, tutong, tutong maliit, tutong malaki, okay. Ayan, ito ang palengke ng Santa Cruz. Ayan lang, oh. Ayan, oh, pamilihang bayan ng Santa Cruz, Laguna. And then, itong isa pa, grocery, punong-puno din. Yung pila talaga sila doon habang namimili. Halos di na rin makakilos.
Bye, guys!
Ayan. Ito na yung komedyante. Ayan, siyempre, yung mga matamisin, mabibili yan. Mga prutas, suha, dalandan. Ayan, si Kuya, oh. Hinihintay ng bibili. Puno yung bilihan ng buko, mga gagawa ng mga buko salad. Ayan, dito, nyog. Dito bilihan yan. Oh, ayan ba, nagpapakayod ng nyog. Oh, diba? Jackpot ang mga nagyonyog ngayon. Pa, yelo. Ayun. At syempre, prutas, hindi mawawala yan.
Tempered glass 50 libre na
Saan ka magbibideo, pre?
Tempered glass 50 libre na palagay. Glass 50 libre na palagay. Tempered glass 50 libre na palagay. Tempered glass 50 libre na palagay. Tempered glass 50 libre na palagay. Glass 50 libre na palagay. Tempered glass 50 libre na palagay.
Shout out, shout out. Ano, yung mga paputok dito, syempre, Inspeksyon ng mga pulis kung tama yung kanilang procedure sa pagkukuha. Tayo pupunta, pre? Diretso na. Ayan o, nagkakagulo ng mga tao sa prutas. Daming prutas. Kabi-kabila ang prutas. Yan, torotot. Kasi ano eh. Ayan, titinda. Ano? Ayan. Ayun. Ayun.
Up, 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 up.
Okay, saan tayo pupunta?
Dito ko yun, pre.
Gago. Buko. Ayos ah. <laughs>
Kala mo, ambulansya yun, ah.
Alam mo, nagkamadali delivery.
Ayun, at yan ang mga kaganapan dyan dito sa Sta Cruz, Laguna. At ayun, salubungin natin ang bagong taon ng masagana at punong-puno ng pag-asa. Yan, Happy New Year po sa inyo. Ngayon ay December 31, 2024 at bukas ay 2025 na, January 1. Yan. Kaya guys, Happy New Year po sa inyo.